Mayroong isang tahimik na kirot na lumalaganap sa kaibuturan ng iyong pagkatao, isang lihim na sakit na nagpapakita sa bawat pilit, sa bawat pagkakataon na naramdaman mong ikaw ay hindi sapat, o ang iyong halaga ay nabawasan. Nararamdaman mo ba ang mabigat na pasanin ng pagkabasag, ng pagiging isang bahagi lamang ng kung ano ang inaakala mong dapat ay buo? Ito ang hagulgol ng kaluluwa na naghanap ng katatagan at nakahanap lamang ng kawalan, ng mga piraso na hindi na makadugtong. Ang tinig ng kawalan ng katiyakan ay bumubulong. May halaga pa ba ako sa ganitong kalagayan? Sa kabila ng mga bumabagabag na tanong na ito, isang mas malalim na katotohanan ang umaalingawngaw. Ang iyong mga sugat ay hindi nagpapababa sa iyong pagkatao. Sa halip, ang mga ito ang nagiging daanan para sa isang banal na liwanag na hindi maikukubli. Sa masalimuot na labyrinth na ito ng pag-iral, kung saan ang mga emosyon ay nagkakabuhol-buhol at ang mga landas ng buhay ay nagtatagpo sa hindi inaasahang mga sangandaan, marami sa atin, lalo na tayo, mga Pilipino, na may malalim na koneksyon sa espiritual at komunal na buhay, ang naghahangad ng higit pa sa pisikal na anyo at ng panlabas na pagpapahalaga. Naghahanap tayo ng isang bagay na lampas sa nakikita, isang bagay na magpapapatunay sa ating halaga kahit na ang ating panloob na mundo ay tila nagkakagulo. Nagtataka tayo kung paano manatiling buo kapag ang ating mga karanasan ay tila winawasak tayo, iniwan tayong parang basag na salamin. Ngunit ang tanong na bumabagabag sa kaluluwa ay, paano ka magiging buo kapag ikaw ay nasa mga piraso? Kung paano ka magdadala ng liwanag kapag ang kadiliman ang bumalot sa iyo? Ang sagot ay nakahimlay sa isang banal na misteryo na nagbabago ng pananaw sa ating pagkabasag. Ang Biblia, sa malalim at walang hanggang karunungan nito, ay hindi lamang isang aklat ng mga aral. Ito ay isang koleksyon ng mga inihayag na katotohanan, isang paanyaya sa isang paglalakbay na malalim na pagtuklas sa sarili at patuloy na espiritual na pagpapanumbalik. Ipinapakita nito sa atin na ang tunay na halaga at ang pinakamalalim na katatagan ng ating pagkatao ay hindi nakasalalay sa ating pagiging perpekto o sa kawalan ng mga pilit at kapintasan. Sa kabaligtaran, ipinapakita nito na sa loob ng ating mismong pagkabasag, sa mismong mga puwang at mga hiwa, matatagpuan ang isang karunungan at isang banal na presensya na lumalampas sa ating pag-unawa, isang banal na liwanag na sumisikat kahit sa pinakamadilim na sulok ng ating kaluluwa.
At sa mga kuwento ng Biblia at sa mga salita ng mga propeta at apostol, matutuklasan natin ang mapa, isang praktikal at malalim na gabay upang yakapin ang katotohanan ito. Kahit basag, dala mo pa rin ang Diyos sa loob mo. Ito ang misteryo ng banal na pagpapakita sa gitna ng pagiging tao. Hayaan ninyong ibahagi ko ang kuwento, hindi ng isa, kundi ng napakaraming kaluluwa na naghahanap ng pagpapagaling na ito. Ang kuwento ni Lito, isang 40 taong gulang na Pilipino, ay sumasalamin sa paghihirap ng maraming puso. Si Lito ay nagsumikap ng buong puso, ibinigay ang lahat ng kanyang makakaya sa kanyang pamilya, sa kanyang komunidad. Nagsimula siya ng may malaking pag-asa, nangangarap ng isang matatag na pundasyon para sa mga mahal niya sa buhay. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, nasaksihan niya ang pagguho ng kanyang mga plano, ang pagbagsak ng kanyang mga pangarap dahil sa sunod-sunod na pagsubok, isang biglaang pagkawala ng trabaho na nagpahina sa kanyang seguridad, isang matinding sakit sa pamilya na sumubok sa kanyang katatagan, isang hindi pagkakaunawaan na sumira sa isang mahalagang relasyon na nag-iwan sa kanya ng pakiramdam ng pagtataksil. Pakiramdam niya ay siya ay basag. Ang kanyang pagkakakilanlan ay nabawasan sa mga piraso ng pagkabigo at kawalan. Ang bawat suntok ng kapalaran ay parang isang martilyo na bumabasag sa kanya, nag-iwan ng malalim na bitak sa kanyang espiritu. Si Lito ay nagmadali sa mga desisyon, hinimok ng pagkabalisa at pagiging desperado. Hinahanap niya ang mabilis na solusyon, madalas na nagpapabaya sa mga pangmatagalang kahihinatnan. Hindi niya pinansin ang mga babala ng kanyang sariling katawan at kaluluwa, na nagpapabaya sa kanyang sarili habang siya ay tumutulong sa iba. Isang karaniwang ugali sa kultura ng pakikipagkapwa-tao ng Pilipino, ngunit na sa huli ay nagpapabata ng kanyang sariling espiritu. Pinahintulutan niya ang takot na magdikta sa bawat hakbang, bawat pagtanggi sa tulong, bawat katahimikan na sumira sa kanya. Ang tinig ng pag-asa at pananampalataya ay nabaon sa ingay ng isang pusong puno ng pagkabigo, at pakiramdam niya ay parang wala siyang silbi, isang walang halaga na balatkayo ng kanyang dating sarili. Pakiramdam ni Lito ay nakakulong siya sa isang masamang siklo ng sakit at kawalan ng pag-asa, kinukuwestiyon ang kanyang sariling kakayahang bumangon, o maging karapat-dapat sa pagmamahal. Bawat kabiguan ay isang bagong dagok sa kanyang tiwala sa sarili, isang bagong basag sa kanyang pagkatao, na nagpapalalim sa kaisipan na siya ay hindi sapat.
Ang kanyang pananampalataya, na dating isang matatag na kanlungan na pinagkukuhanan ng lakas sa mga pagsubok, ay nagsimulang gumuho, tila malayo, walang kakayahang punan ang kawalan na naiwan ng mga nasirang pangarap at pag-asang nawala. Nagdasal siya, ng buong puso, na may pananabik na malalim sa kaluluwa. Ngunit ang mga sagot ay tila nawawala sa nakakabinging alingawngaw ng kanyang sariling mga luha. Ang sakit ay hindi lamang emosyonal. Ito ay isang malalim na krisis espiritual, isang napakalaking pakiramdam na mayroong isang bagay na mahalaga na nawawala sa kanyang Paano siya magtataglay ng Diyos sa loob niya kung pakiramdam niya ay puro basag at walang silbi siya, isang sirang sisidlan na walang layunin? Ang sakit na ito, ang walang humpay na paghahanap sa isang bagay na magbibigay ng kahulugan at halaga sa gitna ng pagkabasag, ay hindi eksklusibo kay Lito. Ito ay isang madilim na melodiya na umaalingawngaw sa maraming pusong Pilipino na nagtatago ng kanilang mga sugat sa likod ng mga ngiti at katatagan. Nakikita natin ang mga individual na napagod sa laban ng buhay, ang mga pamilya na sumuko sa mga pagsubok, ang mga komunidad na nahihirapan sa mga epekto ng sakuna at kahirapan, na nag-iiwan ng di nakikitang mga pilit na nagpapabigat sa kanilang espiritu. Ang pananampalataya ay naroroon. Ito ang angkla ng marami. Ngunit ang pag-unawa kung paano ang Diyos ay naroroon sa ating pagkabasag, sa ating kahinaan, ay madalas na nawawala. Ito ay tulad ng pagkakaroon ng isang mahalagang bagay na nawawala sa mga piraso, at hindi alam na ang halaga nito ay hindi nabawasan, kundi marahil ay lalo pang lumiwanag dahil sa mga basag. Ito ang paghahanap sa banal na pagpapatunay na hindi lamang nagpapanumbalik, kundi nagpapalalim at nagpapabanal sa ating pagkatao, sa kabila ng ating mga pagkukulang, na ginagawa tayong mga sisidlan ng hindi inaasahang biyaya. Ang kuwento ni Lito at ng napakaraming iba pa ay sumasalamin sa isang universal na katotohanan, ang paghahanap sa isang bagay na mas malalim, isang bagay na magpapapatunay sa ating halaga lampas sa panlabas na anyo at sa mga pangyayari sa buhay. At dito mismo lumilitaw ang karunungan na nilalaman ng Biblia bilang isang nagniningning na parola sa gitna ng kadiliman na kawalan ng katiyakan. Ang aklat na ito ay hindi lamang isang koleksyon ng mga batas. Ito ay isang patuloy na paghahayag kung paano nakikipag-ugnayan ang Diyos sa sangkatauhan at kung paano ang ating pagkabasag ay hindi isang balakid sa kanyang presensya, kundi isang daanan patungo dito na nagbibigay daan sa isang mas malalim na koneksyon sa banal. Ipinapakita nito sa atin, sa simula pa lang, ang isang pangunahing prinsipyo, ang basehan ng lahat ng pangmatagalang pag-asa, na kami, bagaman may ganitong kayamanan sa mga sisidlang lupa, upang ang kalakhan ng kapangyarihan ay sa Diyos at hindi sa amin.
2 Korinto 4:7. Ang talatang ito ay isang bukal ng karunungan na nagpapahayag na tayo bilang mga tao ay tulad ng mga sisidlang lupa, marupok, madaling mabasag, puno ng mga depekto, tulad ng mga tradisyonal na palayok o banga na ginagamit sa mga tahanang Pilipino. Ngunit sa loob ng mga sisidlang ito, pinili ng Diyos na ilagay ang kanyang hindi masukat na kayamanan, ang kanyang presensya, ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang kaluwalhatian. Ang ating pagkabasag ay hindi dahilan para itago ang ating sarili. Sa halip, ito ang mismong daanan kung saan ang kanyang liwanag ay makasisikat ng mas maliwanag. Hindi ito pagtatago ng ating kahinaan, kundi pagpapakita nito upang ang kanyang kapangyarihan ang siyang makita sa lahat ng kanyang hindi maipaliwanag na pagkaperpekto. Ang halaga ng isang sisidlan ay hindi nakasalalay sa kung gaano ito kabuo, kundi sa kung anong kayamanan ang nilalaman nito. Kung ikaw ay basag, may mga butas sa iyong pagkatao, sa iyong karanasan, ang mga butas na iyon ay maaaring maging mga puwang kung saan ang banal na liwanag na iyong dinadala ay makalabas at makapagbigay liwanag sa mundo. Isipin ang isang parol na may mga bitok. Ang mga bitok ay nagpapahintulot sa liwanag sa loob na suminag ng mas malakas. Walang anumang pagsubok, walang anumang kapintasan na maaaring magbago sa katotohanan na ang Diyos ay nananahan sa iyo at na sa kanyang presensya, ang iyong halaga ay hindi nababawasan, kundi lumalalim at nagiging mas may kahulugan na bumubuo ng isang katatagan na lumalampas sa material. Dito rin nagtatagpo ang karunungan ng Biblia at ang mga aral ng paglago ng pag-iisip. Si Napoleon Hill, sa kanyang pagtuklas ng mga prinsipyo ng tagumpay, ay madalas na binibigyang diin ang kapangyarihan ng pagtitiyada, ng pagharap sa mga kabiguan bilang mga pagkakataon sa paglago, hindi bilang mga huling hatol. Para kay Hill, ang bawat balakid ay nagtatago ng isang binhi ng katumbas na benepisyo. Sa konteksto ng ating pagkabasag, nangangahulugan ito na ang ating mga sugat, ang ating mga pagkukulang, ay hindi mga wakas, kundi mga simula, mga lugar kung saan ang Diyos ay maaaring masimulang gumawa ng isang bagong bagay na nagbabago ng dumi sa ginto. Ang mindset na ito ay nagpapahintulot sa atin na makita ang ating mga pagkabigo hindi bilang mga palatandaan na kawalan ng halaga, kundi bilang mga puntos ng paglago, kung saan ang Diyos ay naghahanda sa atin para sa mas malaking pagpapakita ng kanyang presensya at kapangyarihan. Sinasabi sa atin ng Kawikaan 24, 16 na, sapagkat ang matuwid ay bumabagsak ng 7 ulit, ngunit bumabangon muli. Ngunit ang masama ay bumabagsak sa kasamaan. Hindi nito sinasabi na hindi tayo mababasag. Sinasabi nito na kahit na mababasag tayo, may kapangyarihan sa atin na bumangon muli, isang banal na kapangyarihan na nasa loob natin. Ang paglaban sa kawalan ng pag-asa, ang patuloy na paghahanap sa liwanag kahit na pakiramdam natin ay nasa kadiliman, ay isang gawa ng pananampalataya at isang pagpapakita ng presensya ng Diyos sa loob natin. Ito ay ang tahimik na pagtanggi na manatiling wasak, kahit na ang labas ay tila gumuho na. Ang karunungan ay nagtuturo sa atin na tanggapin ang ating mga sugat hindi bilang mga palatandaan ng kahihiyan, kundi bilang mga patotoo ng ating katatagan, ng ating kakayahang makaligtas, at ng Diyos na nagpapanatili sa atin. Sa bawat basag, mayroong isang kuwento, isang kuwento ng pagpapagaling, ng pagtubos, ng banal na. Ang karunungan sa Biblia, na malapit na nakaugnay sa kaisipan ng paglago at layunin na itinaguyod ni Hill, ay nag-aanyaya sa atin sa isang malalim na pagbabago sa loob. Hindi lamang tayo naghahanap ng pagpapagaling, hinahamon tayong maging ang mga nilalang na hinuhubog ng Diyos sa kabila ng ating mga pilat. Ito ay isang mahirap na landas ng pagdisiplina sa sarili, ng patuloy na pagninilay, ng pagsusuri sa ating sariling mga motibasyon at reaksyon. Ito ay isang sinadyang pag-ayon sa mga banal na prinsipyo na nangangailangan ng lakas ng loob na harapin ang ating sariling mga pagkukulang at ang kalooban na magbago. Ang karunungan ay ginagawang mas mabuti ang ating mga individual, at ang mas mabuting mga individual ay nagpapakita ng mas malinaw na larawan ng Diyos. Ang karunungan sa Biblia ay higit pa sa pag-iwas sa mga pagkakamali. Ito ay isang aktibong paanyaya na yakapin ang katotohanan ng ating pagkatao. Yakapin ang iyong pagkabasag, dahil dito mismo ay naroroon ang kapangyarihan ng Diyos na nagtatrabaho. Sa Kawikaan 3:5-6 mababasa natin, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa sarili mong pagkaunawa. Sa lahat ng iyong lakad ay alalahanin mo siya, at itutuwid niya ang iyong mga landas. Ang tiwalang ito ang pinagmumulan ng pag-asa, ang mismong esensya ng isang matatag na relasyon sa Diyos, na, sa turn, ay nagpapalakas at nagpapatibay sa ating pagkatao, sa kabila ng ating mga pinsala. Kapag ipinagkakatiwala natin ang ating mga pagkabasag at ang ating paglalakbay sa banal na mga kamay, Pinapayagan natin ang isang mas mataas na katalinuhan na gabayan tayo, na nagpapakita ng kanyang kaluwalhatian sa ating mga kahinaan. Ang tinig ng Diyos, na inaasam na marami sa atin na marinig sa katahimikan ng gabi o sa kaguluhan ng araw, ay madalas na hindi nagpapakita sa mga kulog o sa mga dakilang himala, kundi sa mismong karunungan na siya, nang may kagandahang loob, ay nag-aalok sa atin. Ito ang intuisyon na gumagabay sa atin palayo sa panganib, ang banayad na pag-unawa na nagpoprotekta sa atin mula sa mga padalos-dalos na desisyon, ang malalim na kapayapaan na nagpapahinahon sa atin sa gitna ng kaguluhan. Nang si Lito, sa kanyang paglalakbay, ay nagsimulang ilapat ang mga sagradong prinsipyong ito, mayroong isang bagay na kapansin-pansin na nangyari. Hindi lamang niya natagpuan ang isang mas malusog na kaisipan, batay sa tiwala at pagtanggap sa sarili. Mas mahalaga, natagpuan niya ang isang panloob na kapayapaan na dati ay lubos na hindi niya kilala. Isang katahimikan na hindi nakasalalay sa panlabas na mga kalagayan, kundi na nagmumula sa isang pag-ayon sa katotohanang ang Diyos ay nasa loob niya, na nagpapahintulot sa kanyang presensya na lumabas sa kanyang mga basag. Natuto siyang makilala ang tinig ng Diyos sa kanyang isip, hindi bilang isang naririnig na tinig o isang literal na utos, kundi bilang isang kalinawan ng pag-iisip, isang direksyon na naglayo sa kanya mula sa mga nakakasirang pattern ng pag-iisip at nagturo sa kanya, ng dahan-dahan ngunit matatag, sa mga pagpipilian na nagbibigay karangalan sa kanyang sariling dignidad at sa kalooban ng Diyos. Ang tinig na ito ay ang karunungan na gumagana, na nagbibigay liwanag sa landas. Naunawaan niya na ang pag-ibig sa sarili at sa kapwa ay hindi bulag. Nakikita nito ang mga basag, naiintindihan, at nagpapagaling ng may karunungan, na nagpapakita ng tunay na kaluwalhatian ng Diyos. Ang karunungan ay nagbibigay kakayahan sa atin na magmahal ng may talino na lampas sa emosyon, upang magpatawad ng may pag-unawa na umaabot sa kaibuturan ng kaluluwa ng iba, at upang bumuo ng may katatagan na tumatagal sa mga hangin at alon ng buhay. Ito ang susi upang buksan ang pinakamalalim na misteryo ng isip at puso ng tao, na nagbubunyag ng hindi maikakaila na presensya ng Diyos mismo sa mga pinakamadilim na sulok ng ating pag-iral. Binibigyan tayo nito ng kapangyarihan na makita ang ating sarili hindi lamang bilang mga individual na may mga pagkukulang at bertud, kundi bilang bahagi ng isang banal na plano, karapat-dapat sa walang kondisyong paggalang, walang hanggang presensya at isang pag-ibig na nagpapagaling at nagpapalalim, na nagiging mga buhay na patotoo ng kanyang kapangyarihan. Sa lupain ng Pilipinas, kung saan ang pananampalataya ay kasing palpable ng hangin na ating nilalanghap at kung saan ang pamilya ang mismong gulugod ng lipunan, ang karunungang ito ay nagiging mas mahalaga. Ito ang pandikit na nagpapanatili sa mga henerasyon, ang liwanag na gumagabay sa mga desisyon ng komunidad, ang puwersa na nagpapahintulot sa mga pamilya at komunidad ng Pilipinas na bumangon pagkatapos ng bawat bagyo, maging ito ay natural o existential. Ito ang karunungan na nagpapahintulot sa kultura ng bayanihan, espiritu ng pagkakaisa ng komunidad at pakikisama, pagkakaibigan, na umunlad ng tunay at pangmatagalan, hindi lamang bilang tradisyon, kundi bilang buhay na pagpapahayag ng mga banal na prinsipyo. Ito ang karunungang Pilipino na ginagabayan ng Diyos, kahit sa pagkabasag, na nagpapakita ng kanyang kagandahan sa mga sugat. Ang paglalakbay tungo sa isang matatag na puso at isip na malalim na nakaugat sa banal na karunungan ay hindi isang huling destinasyon, kundi isang patuloy na landas. Ito ay isang sinadyang pagpili na binabago sa bawat pagsikat ng araw upang walang humpay na hanapin ang pag-unawa sa ating pagkabasag, upang isagawa ang pasensya sa pagpapagaling, upang magsalita ng may kabaitan sa ating sarili at sa iba, at upang buong tiwala na magtiwala sa banal na direksyon. Ang landas na ito ay hindi walang hamon. Magkakaroon ng mga sandali ng pagdududa, ng sakit, ng pagod. Ngunit sa mga sandaling ito nagpapakita ang karunungan ng pinakamalakas na kapangyarihan nito, na ginagawang ginto ang mga abo. Tulad ng ipinagtanggol ni Napoleon Hill ang kahalagahan ng panahon para sa organisadong pag-iisip, dedikahin ang mga sandali sa bawat araw para sa katahimikan. Tanungin ang iyong sarili, ano ang sinasabi ng Diyos sa akin sa aking pagkabasag? Paano ko maipapakita ang kanyang liwanag sa pamamagitan ng aking mga pilit? Ang aking mga iniisip ba ay nagtatayo o sumisira sa aking espiritu? Sa Kawikaan 4 oras 23 minuto mababasa natin, higit sa lahat ng iyong binabantayan, ingatan mo ang iyong puso, sapagkat mula rito lumalabas ang mga bukal ng buhay. Ang pagmumuni-muni sa sarili ay tumutulong sa atin na bantayan ang ating puso at maisalin ang pagkabasag sa lakas na nagpapakita ng isang layunin na lampas sa ating mga limitasyon. Pangalawa, yakapin ang iyong kahinaan bilang isang pintuan sa kapangyarihan ng Diyos. Hindi kailangan mo magpanggap na ikaw ay buo upang gamitin ka ng Diyos. Sa katunayan, madalas na sa ating mga kahinaan kung saan mas nakikita ang kanyang kapangyarihan. Tulad ng sinabi ni Apostol Pablo sa 2 Korinto 12, 9:10, at sinabi niya sa akin, "Ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Kaya't mas lalo akong magmamalaki sa aking mga kahinaan, upang ang kapangyarihan ni Kristo ay manatili sa akin." Tanggapin ang iyong mga basag, dahil sa pamamagitan ng mga ito, naglalabas ang liwanag na nag-aalok ng pag-asa sa iba na nasa parehong sitwasyon. Pangatlo, lumakad ng may kapatawaran. Hindi lamang pagpapatawad sa iba, kundi pagpapatawad din sa sarili. Ang pagdala ng pasanin ng nakaraang pagkakamali o mga kabiguan ay nagpapabigat sa kaluluwa at nagpapaalala ng pakiramdam ng pagkabasag. Ang Kawikaan 28:13 ay nagsasabi, "Ang nagtatago ng kanyang mga kasalanan ay hindi magtatagumpay, ngunit ang nagpapahayag at nag-iiwan sa kanila ay makatatamo ng awa." Kapag pinatawad mo ang iyong sarili, nilikha mo ang espasyo para sa pagpapagaling at pagpapanumbalik ng Diyos na nagpapalaya sa iyo mula sa mga tanikala ng nakaraan. Pang-apat, hanapin ang tamang mga tinig. Sa panahon ng pagkabasag, ang mga tinig ng pagdududa, pagkahiya, at paghatol ay maaaring maging napakalakas. Mahalaga na piliin ang mga tinig na pinakikinggan mo. Maghanap ng mga taong magpapatunay sa iyong halaga, magpapalakas sa iyong pananampalataya, at magpapaalala sa iyo na ang Diyos ay nasa iyo pa rin. Ang Kawikaan 13 oras 20 minuto ay nagpapaalala, "Ang lumalakad na kasama ng mga pantas ay magiging pantas, ngunit ang kasama ng mga mangmang ay masisira." Palibutan ang iyong sarili ng mga nagpapakita ng liwanag at nagbibigay ng pag-asa, mga tagapagpatunay ng banal na presensya sa loob mo. Panlima, tandaan na ang pagpapagaling ay isang proseso, hindi isang pangyayari. Ang pagiging basag ay hindi nangangahulugang mananatili kang basag magpakailanman. Bawat araw ay isang pagkakataon para sa Diyos na magpatuloy sa kanyang gawain ng pagpapanumbalik. Ang bawat sugat ay maaaring maging isang pagpapatotoo. Bawat basag ay maaaring maging isang pintuan para sa kanyang kapangyarihan. Tiwala ka sa kanyang proseso, kahit na hindi mo ito lubos na naunawaan. Ang pagtitiyada, na madalas na binibigyang diin ni Napoleon Hill, ay mahalaga sa paglalakbay na ito, na nagbibigay daan sa iyo upang makita ang banal na plano na unti-unting lumalabas. Ang paglalakbay tungo sa pag-unawa na kahit basag, dala mo pa rin ang Diyos sa loob mo, ay hindi lamang isang paghahanap, ito ay isang banal na katotohanan. Ito ang iyong kaluluwang Pilipino na tumutugon sa tawag ng Diyos upang yakapin ang iyong pagkatao, kasama ang lahat ng iyong mga pagkukulang, at ipahayag ang kanyang kapangyarihan. Hayaan mo ang karunungan ng Biblia na maging iyong kompas, na gumagabay sa bawat hakbang, bawat salita, bawat pag-iisip. At ang pananampalataya, ang pananampalataya na naglilipat ng mga bundok at nagpapaaningas ng mga bituin, ay maging iyong matatag na angkla sa gitna ng mga agos ng buhay, na nagpapanatili sa iyo sa gitna ng anumang pagsubok. Yakapin ang paglalakbay na ito ng may tapang, kahit na ito ay magdulot sa iyo ng pagharap sa pinakamadilim na anino ng iyong sariling isip, ang mga hindi pa gumagaling na sugat ng iyong nakaraan. Sapagkat nasa kadiliman, sa pagharap sa ating mga kahinaan, sumisikat ang liwanag ng Diyos ng may pinakadalisay at nagpapabagong tindi nito. Doon mo matutuklasan ang kakayahang magmahal hindi lamang ng may emosyon, kundi na may matalinong pag-unawa na nagpoprotekta at nagpaalusog, at nagpapakita ng kanyang kaluwalhatian sa iyong mga pagkabasag, na ginagawa kang isang buhay na patotoo ng kanyang kapangyarihan. Naway ang kapayapaan ng Diyos, na sumasalahat ng pag-unawa, ay magbantay sa iyong puso at isip kay Kristo Jesus. Naway ikaw, Pilipino may pananampalataya, ay makatagpo ng katahimikan at lakas na nagmumula sa pusong tunay na puno ng karunungan at ng isang hindi masisira na relasyon sa lumikha. Yakapin ang paglalakbay, magtiwala sa proseso at alamin na hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ang gabay supremo ng iyong isip at ng iyong puso, na nagpapagaling sa iyong mga pilit at nagpapalabas ng kanyang kaluwalhatian. Kung ang mensaheng ito ay nakatindig sa iyong kaluluwa, kung naramdaman mo ang tugon ng katotohanan ito sa iyong espiritu at handa kang yakapin ang katotohanan ito ng iyong pagkatao, kung gayon ipahayag ang iyong hangarin na pinatibay ang iyong layunin. Magkomento sa ibaba, "Diyos ay nasa loob ko," at ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan ding maalala na kahit basag, dala pa rin niya ang Diyos sa loob niya. Naway ang liwanag ni Kristo ang magbigay liwanag sa iyon.